Wala yung power ni BBM, mga magnanakaw, mga sa demonyo, wala rin yung power nila. Matatalo yan sa people power, pero ano yan, kulata yan sa kulata sa God's power. <laughs> Pagka naging revolution yan, sakit ng ulo ng Marcos, lahat kayo matakot, magliparan kayo. Pagka inabot kayo ng taong bayan, nagigil na gigil, nako, may mga hawak na pamalo, Diyos ko, sakit sa ulo. Wala tayong ano sa activity sa October 31, 1 and 2. Final yun, final. Una, nagdo-double talk lang ako eh. Pero tutuloy ako. Kaya nga lang eh. May ano nga, merong doon na lang daw tayo sa ano, November 30. Para sampuwersa. One time big time ba eh. Tingnan natin kung maraming lalabas sa October 30. It's a Sunday. It's a Sunday. So, may mga panawagan. Sana hindi maging bayolente. Sakit ng ulo ng AFP na naman, saka ng PNP. Sakit ng ulo ng Malacanang pagka dumaming tao dyan. <laughs> Pagka naging revolusyon yan, sakit ng ulo ng Marcos, lahat kayo matakot, hindi parang kayo. Pagka inabot kayo ng taong bayan, nagigil na gigil, nako, may mga hawak na pamalo, Diyos ko, sakit sa ulo nun. So, I hope, I pray for God's intervention. Na bago yung November 30, sana may pakita na ni God yung kanyang power. God's power. Bago yung people power. Wala naman yung people power eh. Sakaling kailangan ng God's power. Wala yung power ni BBM, mga magnanakaw, mga sa demonyo. Wala rin yung power nila. Matatalo yan sa people power, pero ano yan, kulata yan sa kulata sa God's power, yung intervention. And I'm praying, invoking God's power para matigil na to, ang kasamaan na to. At dasal kayo lahat para ano, kay Kristiyano, Muslim, magdasal kayo lahat para matapos to. Para hindi madamay ang mga Pilipino. No?